Hanguin na natin. Yan. Ito no, medyo nasunog na yung kabila. So ngayon guys, lagyan na natin ng butter to guys. Yan no. Yan natin. Yan. Yan no, ganyan no. Yan ano. Hmm. Minute. Mm. Sarap. Ganinin natin. Mm. So ngayon de guys no, mag-ihaw tayo ng saging guys. So itong saging ang ihawin natin, itong ganitong klaseng saging no. Yan. So balatan lang natin guys. Yan, so ganito lang magbalat guys oh. Easy lang ba? Yan, ganyan lang. Yan oh. Kasi hinog na kasi to, kaya madali na lang tong balatan. So ganito lang.
Daddy, I'm back.
Yan.
What are you doing you there?
Yan, ganyan lang siya guys.
Yeah. Daddy coming.
Yan. Katapos nito, uh, lagay muna natin dyan, tapos balatan muna natin yung iba.
What did it say? It's a good video.
Don't touch it man. So ganito lang siya guys, pangit yung balat niya kasi hinog na kasi siya guys, sobrang hinog na niya. So ayan, balatan natin.
It's we cooking.
Mm, move, move. Yan oh. Yung balat niya pangit, yung ganito yung balat niya, pero yung laman oh, oh. Walang ano sa laman niya, walang sira sa laman. So maganda yung laman niya guys. Uy, naputol. Yan. Hino.
I shoe.
So ganyan no. Mm. So maganda naman yung laman niya. Ayan. So to, ano muna natin guys. Tuhugin muna natin.
Sticky what?
Ito. Yan.
What?
Tuhugin muna natin ganyan.
Your hand gonna reach off and now your hand. Careful.
Yan. So ganito lang.
It's like a cornfield.
Ah, ganito lang oh. Tapos itong naputol niya, lagyan natin. Ayan, ganyan lang. Tapos tama na to, isalang na natin dito mamaya. Tuhugin muna natin yung isa.
Uh,
Yan oh. Mahaba siya guys, mahaba.
Don't touch the camera.
I don't touch. Yummy.
Ah, oops.
Where's the oops? Why?
Yan, ganito lang guys. Tapos dito na natin ilagay. Salang na natin yan.
We we burn it.
Yan.
We burn it.
Hmm.
Ouch! Ooh, mm.
Tapos ganyan lang siya guys. Oh. Ganyan lang. Ayan.
It's so yummy.
Yeah.
I drew my finger in the camera.
Yeah. So antay lang natin na mag ano siya, mag uh, maluto. Ayan.
Oh, what was that?
Tapos mamaya lagyan natin yan ng butter tsaka white sugar. So ayan guys, tinakpan ko lang muna siya para mabilis maluto guys. So ito na guys, oh. So binaliktad ng binaliktad ko na yan siya. So pag ganito na yung kulay guys, parang sunog lang siya tingnan guys, pero hindi siya sunog guys. Ayan. So mamaya lagyan natin siya ng pag na ano na yan lahat. So lagyan natin yan siya ng margarine tsaka asukal. Ayan. So sa ngayon, hayaan muna natin ng ganyan. Ayan oh. So dito naman sa kabilang gilid. Tapos itong isa, wala pa eh.
Daddy,
So dito muna siya sa kabila, ayan. So antayin lang natin na ano, na talagang maluto na siya.
Daddy,
So takpan lang natin para mabilis siya maluto guys. So karon guys, okay na to guys. Hanguin na natin. Ayan. Ito, ito no, medyo nasunog na yung kabila. <laughs> Pero walang problema yan. Ayan. Ito okay na rin to. Ayan. So lagyan na natin siya ng kuan, uh, butter. Ayan. So buksan natin tong butter. So ngayon guys, lagyan na natin ng butter to guys. Ayan o. Lagyan natin ng butter. Ayan.
wait. You can in the river and put I put
Lasa na natin. Hmm. Lagyan natin ng butter. Yan. Yun o. Kabila. Yan. Isa naman. Ayos to guys. Hmm. Mabango.
Mabango siya guys, mabango. Nakakatakam yung ano niya, yung amoy ba. Yan. So tapos niyan. So may konti tayong asukal lang dito na natira. So ilagay natin to. Lagyan natin ng asukal. Yan. Yan o, ganyan o. Yan. Sa kabilang side na naman, ganyan. Mm. Ganan ganyan natin. Mm. Yan. So ganyan lang siya guys. Tapos kunin natin yung ibang asukal, ganyan. I-brush natin dito. Yan o. Wow. Ayan. So ito na siya guys oh. Ito na yung banana natin. Sunog lang siya tingnan pero hindi siya sunog guys. Ayan. Ah, kain tayo. Tikman natin. Ano? Hmm. Minute. Mm. Sarap. Ganunin natin. Mm. Init. Sarap guys.
Can I try also?
Mm. Come here. So yummy. Mm.
Mm,
Try it. Come, come move here. Show to the camera that you eat.
Mm-mm.
It's hot, huh? Careful. Bite.
Mm, I don't want to smell this.
It's bad. It's butter. I put butter.
I know, but I like it.
Nah. Look. Oh. Mmm.
It's so delicious.
Of course. So delicious. Mm.
You can have one bite of Kit Kat, even you want.
Mm.
Say thank you.
Thank you. Want you want some?
I don't like it.
Ayaw niya. Ayaw kasi niyang kumain ng ganito na saging.
Mm.
Mm.
Na-miss ko talaga yung ano, yung doon sa amin sa Bisaya. Ang tawag nito kasi sa Bisaya kapag yung saging na hinog, inihaw, ginanggang kasi ang tawag doon sa amin. Yan, no. Mm. Grabe. So, kaya tayong nandito sa abroad, kapag nagkikrave tayo ng mga pagkain na mga Pinoy na pagkain, so pwede natin gawa ng paraan tulad nito. So nag-crave ako ng uh, inihaw na saging na hinog doon sa amin, sa Bisaya eh. Uh, ang tawag sa amin ito, yung ano nga, yung sabi ko nga na ginanggang ang tawag sa Bisaya. Mm. Sarap siya. Mm. Grabe. Mm. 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 Kunin ko na to. Ubos yung isaw. Malaki to eh, pero
I want me.
kulang pa nga eh.
You
Hmm? Kaya kaya mga Pinoy, kahit saan tayo napunta, kahit sa ibang bansa, pwede natin gawa ng paraan. Kung mag-crave tayo ng mga pagkain Pinoy, yan pwede. O, simple lang to ba? Yung inihaw na saging na hinog sa Bisaya, ginanggang, pero nagawa natin ng paraan dito. Kahit ibang saging na kaparehas ng uh, panlasa ng saba, so pwede ito.
That I think I need to try.
Mm.
Maybe, maybe I will eat.
Mm. Sarap.